Morning guys, so ito yung nga pala yung kanina yung sinabi ko dun sa isang video natin, no. So ayan, kita nyo, may mga patay-patay na, hindi na berde yung iba. Pero yung sinasabi ko na yung kawad-kawad nga na tumubo, ito yung siya, oh. Kung nakikita nyo. As ayan, ayan, oh. Ito, lumalaktaw siya. Nakaangat naman siya actually. Ayan, kaya madali siyang bunutin o gamasin. So magagamas muna tayo konti para mabawasan siya. Tapos sa susunod na balik natin, eh baka repairin na natin. Ayan, kita nyo may patsi-patsi, patay na yung iba. Actually hindi yan patay, nag-inda lang, mamula-mula lang siya. So kung mga 2 araw pa siguro na hindi yan, walang magdidilig, eh matutuluyan yung mamamatay. So ito yung sinasabi sa inyo, ayun, oh, ganda ng tubo, no. Ano, bulaklak. Ang dami. Ayun pa sa kabilang dulo. Actually plano <laughs> sana yan, papaikutan ko itong ano ni tatay. Pagka ano, yung sa kapitbahay nga, kung carabao grass, patay na rin. Tsaka yan, gumapang na. So magbabawas muna tayo rito. So ito yan, magagamas tayo. Babawasan natin yung mga kawad-kawad dito na kasi pagka hindi natin yan inano sa katagalan, yan na yung totally tutubo dyan. So ayun, ang dami pa. Iba kung nakikita nyo, ayan. Ayan siya, oh. May strand siya talaga na lumalaktaw siya. <clears throat> Nakikita nyo, <clears throat> ayan, oh. Lumalaktaw siya. So ayan yung may mga bulaklak. So medyo marami-rami yung gagamasin natin dito. So ayan, tapos pagka ano, ayusin uli natin. Medyo madumi na yung lapidan ni tatay. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Medyo gamas-gamas muna tayo. Tapos maya maya uwi na tayo kasi mainit na. So hanggang dito na lang. Thank you.